Disaster vs. Sak Maestro, solid ang kinalabasan. Phoebus, inamin na hindi kumikita ang YouTube channel ng PSP kung saan niya ina-upload ang mga battles. At Gloc-9 bumisita sa lamay ni Innocent One. So tara. Bumisita nga si Gloc-9 sa lamay ni Innocent One. Dito ay mainit naman siyang sinalubong ng mga kamag-anak at malalapit na kaibigan at pati na din ang grupong Chakra.
Ay, di ingat yan. Ingat, ingat. Idol, isa lang. Idol, isa lang.
Yeah.
Man, this is super idol right here. Look at this. Super idol right here. This is the man right here. 81 talaga.
Master, pwedeng picture daw sa'yo.
Oo naman, oo naman.
Ano muna?
Wala may picture, Bling, ano? Bling.
Family.
Sa kabilang balita naman, inamin nga ng founder ng PSP na si Mr. Phoebus na hindi kumikita ang YouTube channel ng PSP kung saan ina-upload ang mga battles. Dahil kung mapapansin nyo nga naman, walang ads pag nanonood tayo ng mga battles ng PSP sa YouTube. Siguro na demonetize ang YouTube channel nila at hindi pa muling bumabalik sa normal. Sa kabilang balita pa, nilabas nga ng FlipTop ang lineup nila sa paparating na Zoning 17 na gaganapin sa June 1 sa TIU Makati. Meron nga ditong dalawang battles na mula sa Isabuhay.
At sa huling balita, naging maganda naman ang kinalabas ng battle sa pagitan ni Sak Maestro at Disaster. Naging dikit pa nga ito at humantong sa 3-1 ang score. Kinagulat naman ng mga fans at mga MCs ang round 2 ni Disaster dahil napakalupit ng mga Tagalog na binitawan niya dito. Kita nga ang pagkabilib ng mga MC sa round 2 ng Disaster.
Anong silbi ng pagiging tunay mo na artist? Kung laging kulang ka sa practice, oh! Ubot ka ng adik, puro ka lang Taglish, promise, kahit nakashabu siya'y namamanchis! Yeah! Putang ina mo, shabu ba? Tanga-tanggang ninalam, wala kang alam, papauwiin na balibalakang, ang dapat gawin sa pakinggan na lang. Pareho kayo ng bangha ni Badang! Putang ina mo, Badang! Ugali masagwa, manyakis malaswa. Ako ang karma mong bibigla, habag di ka handa para to sa anak ni Glock. Ala, sa lahat ng beki sa bansa. Putang ina mo, Badang, ikaw ang tunay na bakla! O sa'yo tong pangako, literal na multilingual mga lengguwahe magkahalo. Bisag magbinisaya pa ako, diri murag mapilde pa kanako! Let's go, Adik, let's go! Let's go, go, go! Let's go! Do you know what rhymes with Sak Maestro? Pambansang Shabulero! He's watching Pornhub all day. He's a salsalero! Let's go, Adik! Let's go! Pag nagarap, wala sa metro! Ah, ang laki-laki lang yung panganeto, yung mukha mo parang Lego!
May mga comment nga ako nabasa na dapat daw kay Sak Maestro ang laban na yun. So kung kayo ba ang tatanungin, tama lang ba na si DIZ ang nanalo? O dapat si Sak? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.
X. Bunch of mid-tier vets. Liar. <laughs> Bunch of mid-tier vets. Dinosaur MCs, you will see E-Ness and a real T-Rex. You did a big events, but you seem real stressed. Now you're squatting over here, are you 3GS? Bay, pati ito gagaling. You have 120 battles. Dude, I can't believe that you are not fatigued. You are not MC. You are a human battle league. 120 battles, putang ina, so efficient. And you chose Sak Maestro because I am the most consistent. Diba? But damn, I admire you for your commitment. But this, you need to stop. Haven't you noticed every league that's been on went bankrupt, they all dropped. Just like King of the Dot, Sunugan, don't flop. You battle everywhere, but still can't get to flip top. Because that's my enigma. He saw the bad intentions. You do bad business, thus you are a bad investment. So lose. I have a question. How come you couldn't see? You brought this bad luck. You trying to sabotage PSP?